Isang balita ang gumulat hindi lang sa Moscow, Idaho, kundi sa buong Amerika.
We begin with breaking news out of North Idaho.
Just a moment ago, Moscow police confirmed 4 people were found.
Isang tawag ang natanggap ng Moscow Police dahil sa di umano'y walang malay na college student sa isang paupahan sa King Road, Moscow. Sa pagresponde ng kapulisan, animo isang horror house ang kanilang nadatnan. Apat na college students ang natagpuan sa loob ng kanilang apartment na wala ng buhay. Magandang buhay at welcome po sa aking channel. Bago po natin ituloy ang kwentuhan, kung kayo po ay mahilig sa mga solve at unsolved na mga kaso na ikinuwento sa Tagalog, maaari niyo pong i-click ang subscribe at notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na pinopost ko linggo-linggo. Ito si Madison May Mogen o mas kilalang Maddie na nagmula sa Eugene, Oregon, ngunit lumaki sa Idaho. Masayahin, palabiro at napakasipag, ganyan siya ilarawan ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Senior student at Dean's Lister sa University of Idaho kung saan siya ay nagme-major ng marketing. Miyembro ng Pi Beta Phi Sorority at nagtrabaho din sa Mad Creek Restaurant kung saan ginagamit niya ang kanyang marketing skills sa pamamagitan ng social media campaigns. Kasama niya sa kanyang apartment ang best friend na si Kaylee Goncalves, 21 years old, na nagme-major sa General Studies sa parehong university. Nagkakilala ang dalawa nung sila ay nasa 6th grade na siyang naging simula ng kanilang pagkakaibigan. Hindi na mapaghiwalay ang dalawa na laging magkasama sa mga events sa kanilang eskwelahan at mga okasyon kasama naman ang kanilang mga pamilya. Ang tibay ng pagkakaibigan ng dalawa ay umabot na din hanggang kolehiyo kung saan nagdesisyon sila na pumasok sa iisang university. Kasalukuyang nakatira ang mga dalaga sa isang 3-story apartment sa King Road, Moscow. Ayon sa property management ng apartment, 6 na tao ang nakalistang umuupa sa bahay. Dalawa dito ay sina Kaylee at Maddie na inookupa ang third floor. Isa pa sa nangungupahan ay ang 20 years old na si Xana Kernodle na di kalaunay naging malapit na kaibigan ni na Kaylee at Maddie. Nagmula sa Arizona ang dalaga bago ito lumipat ng Idaho. Kumukuha ng marketing sa University of Idaho kung saan siya ay nasa kanyang junior year. Mahilig ito sa mga sports tulad ng volleyball, track at soccer kung kaya't hindi na ikinagulat ng kanyang pamilya nang magkaroon siya ng relasyon sa freshman na si Ethan Chapin. Isa ring college student sa parehong university ang binata kung saan nagme-major naman siya sa sports management.
Nagmula sa Washington si Ethan bago ito lumipat ng Idaho para sa kanyang pag-aaral. Isa siya sa triplets na mga Chapin kung saan sinundan siya ng kakambal na sina Macy at Hunter. Masayahin, mapagmahal sa kanyang pamilya at porsigido sa pag-aaral ang apat kung kaya't hindi naging mahirap na maging close silang magkakaibigan. November 13, 2022, halos mag-aalas 12 na ng tanghali nang makatanggap ng tawag ang 911 emergency hotline. Ayon sa caller, mukhang nawala ng malay ang kanilang roommate na umuupa sa second floor ng bahay. Pagdating ng Moscow Police sa rental house, hindi lang basta walang malay ng mga estudyante ang naabutan nila. Ang mag-best friend na sina Kaylee at Maddie ay natagpuan sa kanilang kwarto sa third floor, magkatabi sa kama at tadtad ng sugat sa katawan. Ang magkasintahang Ethan at Sana ay natagpuan naman sa second floor kung saan ino-occupy ng dalaga ang isang kwarto. May tama ng patalim sa leeg ang binata na nakahundusay malapit sa pintuan. Samantalang nasa sahig naman si Sana na may malalalim na sugat sa kanyang mga daliri. Pare-parehong wala ng buhay ang apat na magkakaibigan nang madatnan sila ng kapulisan. Agad na kumalat ang balita hindi lang sa Moscow, Idaho, kundi sa buong Amerika. Sa inisyal na investigasyon, tiniyak ng kapulisan na isolated case ang nangyari at walang dapat ikabahala ang mga estudyante at mga nakatira sa Moscow. Hindi ikinatuwa ng mga pamilya ng biktima at mga nakatira sa Moscow ang kakulangan ng impormasyon na ibinibigay ng kapulisan. Dinagdagan ng mga nagpapatrol sa Moscow area para na rin sa seguridad ng publiko. Sa kabila nito, marami sa mga kolehiyo ang maagang nagbakasyon at umuwi sa kanilang pamilya para sa Thanksgiving holiday at dahil na rin sa takot na bumabalot sa Moscow. Hindi naging madali sa kapulisan ang hinaharap na kaso dahil na rin sa samot-saring espekulasyon ng publiko, lalo na sa social media. Napilitang bumuo ng communication team ang Moscow Police Department para makapagbigay ng tamang update sa investigasyon. Ginamit din nila ang social media at mga local news outlet para sa mga press conference kung saan ina-assure nila ang publiko na hindi nila pinapabayaan ang kaso. Agad ding nagpaabot ng tulong sa investigasyon ng FBI para maproseso ang pinangyarihan at masala ang tips na nanggagaling sa publiko. Sa patuloy na investigasyon, pinaalalahanan na din nila ang publiko na manatiling vigilante at mag-ingat pa din dahil na rin sa hindi pa nahuhuli ang salarin. Hinikayat din nila ang sino mang may impormasyon tungkol sa kung sino o ano ang nangyari ng gabing pinaslang ang apat na kolehiyo.
Hindi tumigil ang Moscow Police at FBI sa pangangalap ng mga ebidensya na makatutulong sa agarang paglutas ng kaso. December 30, 2022, halos 2 buwan ang nakalipas, naaresto si bryankohberger, 28 years old at residente sa Pullman, Washington. Nahuli ang sospek sa bahay ng kanyang mga magulang sa northeastern Pennsylvania Biyernes ng madaling araw. Agad na kinasuhan ng 4 na kaso ng pagpaslang si Kohberger. Pansamantala siyang dinetine sa Monroe County Correctional Facility bago siya na-extradite sa Latah County Jail sa Idaho. Sino nga ba si bryankohberger? Ano ang motibo niya sa ginawang karumal-dumal na pagpaslang? Ang suspect na si bryankohberger ay nagmula sa Albrightsville, Pennsylvania. Kumuha ng associate degree sa psychology sa Northampton Community College taong 2018 at ipinagpatuloy ito sa DeSales University kung saan nakuha niya ang kanyang bachelor's degree taong 2020. June 2022 nang magtapos ng masteral sa Criminal Justice si Kohberger. Pinagpatuloy ni Kohberger ang kanyang pag-aaral. Kasalukuyan siyang naka-enroll sa Washington State University bilang Criminology para sa kanyang doctoral o PhD. Nagtrabaho din siya bilang teacher assistant sa parehong university habang nag-aaral kung saan nakumpleto pa niya ang isang semester bago ang pag-aresto. Nagpakita ng interes ang binata ukol sa koneksyon ng human mind at criminal behavior. Isang post sa Reddit ang lumutang kung saan naghahanap si Kohberger ng mga participants para sa isang study kung paanong nakakaapekto ang emosyon at psychological traits sa decision-making ng isang kriminal. May ilang report na nagsasabi na 2 beses na nasangkot ang binata sa pakikipagtalo sa isang professor sa university. May in-stalk din di umano si Kohberger na babaeng estudyante, ngunit walang matibay na ebidensya ang nakalap dito. Nakitaan na daw ng pagiging awkward ng suspect kahit noong ito ay teenager pa lamang. Wala pang makitang malinaw na motibo ang mga imbestigador laban sa binata. Patuloy pa din gumugulong ang paglilitis sa karumaldumal na pagpaslang sa apat na magkakaibigan. Bago natin pag-usapan ang update sa nangyayaring hearing, sabay-sabay nating alamin kung paano nagtapos ang pangarap nina Kaylee, Maddie, Xana at Ethan. Ano nga ba ang nangyari gabi ng November 13? Ano ang mga sumunod na pangyayari pagkatapos ng pagkakadiskubre sa mga labi? Ito ang picture na huling pinost ni Kaylee sa kanyang Instagram na may caption, and I quote, "One lucky girl to be surrounded by these people every day, heart emoji." End of quote. Makikita ang mag-best friend na Kaylee at Maddie na masayang kasama sina Ethan at Xana. Bandang alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, naghiwa-hiwalay ang apat kung saan nagpunta sina Xana at Ethan sa isang party hindi kalayuan sa kanilang tinutuluyang apartment.
Samantala, tumambay at masayang nagkwentuhan naman ang mag-best friend na sina Kaylee at Maddie sa The Corner Club na isang downtown bar sa Moscow. Isang CCTV footage ang lumabas mula sa isang food truck na makikita sina Kaylee at Maddie na umuorder ng kanilang pagkain. Ayon sa timestamp ng livestream, nahagip ng kamera ang magkaibigan bandang 1:30 ng madaling araw. Kapansin-pansin na masaya pang nagkukwentuhan ng dalawa habang naghihintay na makabili ng kanilang pagkain.
Hello.
Hi.
Welcome back.
Thanks. I think I would like the carbonara.
Okay.
But if I have like a free Grubhub on my like app.
Oh, yep. So what you want to do is we'll actually do this. There you go.
Cool. Thank you.
Absolutely.
Ayon sa mga report, 1:45 ng madaling araw naman nang makabalik sa apartment sina Xana at Ethan na dumiretso na rin sa kanilang kwarto sa second floor. Samantala, ang dalawa pang roommate ng apat na biktima na itatago natin sa initials na DM at BF ay nakauwi naman bandang 1:56 ng umaga. Ilang minuto lang daw ang pagitan bandang alas 2 ng madaling araw noong November 13 nang makabalik naman ang mag-BFF na sina Kaylee at Maddie. Halos magtatanghali na noong November 13 nang makatanggap ng tawag ang 911 hotline tungkol sa isang taong walang malay. Dito na nga nadatna ng kapulisan ang karumal-dumal na nangyari sa 3-story apartment sa King Road, Moscow. Natagpuan ang matalik na magkaibigan na sina Kaylee at Maddie sa loob ng kanilang kwarto sa third floor. Samantalang nakandusay naman ang magkasintahan na Xana at Ethan sa kwarto sa second floor. Pare-parehong wala ng buhay at tadtad ng sugat mula sa isang matalim na bagay ang mga biktima. Samantala, walang anumang nangyari sa dalawa pang college students na sina DM at BF na umuupa naman sa first floor ng bahay. Ilang araw pa ang lumipas na natiling malabo kung sino ang gumawa ng krimen. Walang makitang motibo ang mga imbestigador dahil halos lahat ng nakakakilala sa apat ay puro positibo at masasayang experiences lamang ang ikinukwento sa kanila. November 17, inilabas ang paunang autopsy sa apat na biktima. Walang pangahalay ang naganap ngunit maaaring inatake ng salarin ang dalawang dalaga habang sila ay natutulog dahil na rin sa mga sugat na tinamo nila.
Samantala, maaring nagising sina Ethan at Xana nang sila ay pasukin sa kanilang kwarto. Nakitaan ang magkasintahan ng mga sugat na nagtuturo na sinubukan nilang lumaban sa sospek. Hinihinala din na isang malaking patalim ang ginamit dahil sa mga naiwang pinsala sa mga biktima. Maaari din daw na nangyari ang pagpaslang sa pagitan ng alas 2 hanggang alas 4 ng madaling araw, ilang minuto pagka-uwi ng mga biktima. November 19, sa kabila ng espekulasyon ng publiko tungkol sa ilang individual na maaaring may kinalaman sa insidente, nilinaw ng kapulisan na walang kinalaman ang dalawang kolehiyo na kasamang nangungupahan ng apat na biktima. Na-clear na rin ang lalaking nakuhanan naman ng food truck kung saan huling nakita sina Kaylee at Maddie. Samantala, isang surveillance video naman ang nakuha ng kapulisan kung saan isang puting sasakyan ang nakitang tatlong beses na nagpabalik-balik sa apartment ng mga biktima noong araw na nangyari ang insidente. Bandang alas 4 ng madaling araw nang huli itong makuhanan ng video na muling bumalik sa Kings Road. Isang prayer vigil ang ginanap sa University of Idaho para alalahanin sina Kaylee Goncalves, Madison Mogen, Xana Kernodle at Ethan Chapin. Dinaluhan ang kanilang mga pamilya, kaibigan, kaklase at mga nakakakilala sa apat ang vigil.
Through our care and love, we can become a beacon of light that shines across our state, to our sister institution, to their families, and to the world around us. Together, we can lift up the people around us, enfold them in our care. Remember to be generous. Remember the preciousness of all our days. Give one another love. Ethan, Xana, Madison, Kaylee, we will remember. A couple words with you. I'll begin. What was your name? Trevor.
How's it going, everyone? Xana's friends and family, and I pray that justice gets served.
High school at parties and gatherings. Little did I know that this girl would eventually have such a big impact on my life. Around junior year of high school, Xana and I were almost inseparable, even though we didn't go to the same school. I'll see you again one day, and I know you're in heaven right now, surrounded by all the people you love. They will all be missed, and I miss seeing you now. I love you, Xana. Callie. I attended Winton Elementary School where I met Maddie. We became friends and flashed forward to middle school, became close to Kaylee through Maddie. They were always like sisters to each other throughout the years and smiles. After, I hadn't talked to them in a little while, so we went to junior homecoming together, and I was reminded of their loyalty to friends that can be seen throughout the way they carried themselves through so many friendships.
Bumaha ng luha at napuno ng kalungkutan ang university dahil sa masasayang alaala na naiwan ng apat na kolehiyo. December 7 nang naglabas ng bulletin ang Moscow Police tungkol sa isang puting sasakyan na maaaring mula 2011 hanggang 2013 model na Hyundai Elantra. Hinikayat ang publiko na tumawag sa tip line para sa kahit anong impormasyon tungkol sa sinasabing sasakyan. Lumalabas na nasa 22,000 Hyundai Elantra 2011 to 2013 models ang nakarehistro. Dahil dito, hindi naging madali sa kapulisan para alamin kung sino ang mismong may-ari ng puting sasakyan na nagpagala-gala malapit sa apartment ng mga biktima. Dalawang bodycam footage din ang lumabas mula December 15 kung saan pinahinto ng patrol police ang mag-amang Kohberger sa Indiana. Ang una ay dahil sa mabilis na pagpapatakbo at ang sumunod ay ang sobrang pagdikit sa isang sasakyan. Walang pag-arestong naganap kung saan verbal warning lamang ay binigay ng dalawang patrol police. Nang mga oras na yon, wala pang matibay na ebidensya na may kinalaman si Bryan Kohberger sa pagpanaw ng apat na Idaho College students. December 30, 2022, alas 3 ng madaling araw nang nagtungo ang kapulisan at FBI sa bahay ng mga Kohberger sa Albrightsville, Pennsylvania. Naabutan nila si Bryan Christopher Kohberger sa kanilang kusina na nakasuot ng gloves habang pinaghihiwalay ang mga basura. Nakadagdag lamang ito sa hinala na may itinatago ang sospek, lalo na't may ilang ebidensya ang nakuha sa basurahan. Inaresto at pansamantalang dinetine ang sospek sa Monroe County Correctional Facility sa Pennsylvania habang naghihintay ng extradition. January 4, 2023, tuluyan nang inilipad patungong Idaho ang sospek para harapin ang mga kasong kinasasangkutan. Dinala siya sa Latah County Jail sa Moscow kung saan inilagay siya sa solitary confinement. Hindi siya pinayagang magpiyansa habang hinihintay ang paglilitis. Ilang buwan pa ang lumipas sa arraignment na naganap noong May 22, nanatiling tikom ang bibig ni Kohberger nang tanungin tungkol sa kanyang plea.
Dahil dito, si Judge John Judge ang nagbigay ng not guilty plea para sa sospek. Nakaset pansamantala ang unang trial ni Kohberger sa October 2. August 23, pansamantalang pinospone ang trial ni Kohberger nang i-waive niya ang speedy trial para bigyan ng mas mahabang panahon ng defense na reviewin ang mga ebidensya laban sa kanya. January 26, 2024, dalawang hearing ang dinaluhan ng sospek at pamilya ng mga biktima. Hindi pinayagan ng publiko sa unang hearing kung saan hinihiling ng kampo ni Kohberger na ilipat ang venue ng paglilitis dahil maaaring maging bias daw ang mga juror na makukuha sa Idaho. Maliban dito, nais din nilang madismiss ang ilang claims ng prosecution dahil sa kakulangan di umano ng ebidensya. Hinihiling din ng kampo ni Kohberger na iset ang trial sa susunod na taon, March 2025. Samantalang nais naman ng prosekusyon na simulan na ang paglilitis ngayong 2024. June 27, 2024, inilabas ang schedule ng paglilitis laban sa suspect na si Bryan Christopher Kohberger na sinang-ayunan ng parehong kampo. Nakatakdang humarap sa korte ang suspect sa June 2, 2025. Inilabas din ang posibleng timeline ng magaganap na trial. Inaasahang aabot sa 3 buwan ang opisyal na paglilitis, kasama na dito ang pagbibigay ng sentensya kapag napatunayang nagkasala si Kohberger. 2 linggo ang nakalaan sa pagpili ng mga miyembro ng jury, 2 buwan para sa mismong paglilitis at 2 linggo para sa deliberasyon, hatol at sentensya. Dalawa lamang ang maaaring kahinatnan ng kaso dahil sa karumal-dumal na sinapit ng mga biktima. Bitay o habang buhay na pagkabilanggo ang maaaring maging hatol sa sospek kapag napatunayan na siya ay nagkasala. Maaaring masagip sa mabigat na sentensya si Kohberger kung magkakaroon ng plea agreement. Inaabangan din ng magkabilang panig ang hearing sa darating na August para sa request ng defense sa pagpapalit ng venue kapag nagsimula na ang pagdinig sa kaso. Hindi man ikinatuwa ng mga naiwan nina Kaylee, Maddie, Ethan at Xana ang patuloy na delay sa paglilitis, umaasa sila na ang nakatakdang official hearing date ay hindi na mababago para sa tuluyang katahimikan at hustisya para sa apat na magkakaibigan. Samantala, idinonate ng may-ari ng apartment ang dating tinutuluyan ng apat na biktima sa University of Idaho. Sa kabila ng pagtutol ng pamilya at mga kaibigan nina Kaylee, Maddie, Xana at Ethan na huwag ipagiba ang bahay dahil hindi pa tapos ang kaso, pinademolish noong December 28, 2023 ang apartment sa Kings Road ng administrasyon ng university. Plano daw nila na maglagay ng Memorial Healing Garden para sa patuloy na pag-alala sa masasayang sandali ng apat na magkakaibigan. Hindi man naging madali para sa pamilya Chapin, naging matatag sila dahil na rin sa naiwang triplet na sina Maisie at Hunter. Nagtayo din sila ng foundation na pinangalanan nilang Ethan Smile para magbigay ng scholarship para sa mga high school graduates sa kanilang hometown sa Conway, Washington at sa mga estudyante sa University of Idaho. Nagkaroon din ng scholarship endowment o fund sa pangalan naman ni Xana Kernodle na kapareho din ng layunin ng foundation ni Ethan. Nakahanap din ng suporta ang bawat pamilya sa isa't isa, lalo na't patuloy pa rin nilang ipinaglalaban ang pagkamit sa hustisya para sa kanilang mga anak. Paglipas ng isang taon, muling nagsagawa ng vigil sa University of Idaho para sa pag-alala sa naging kontribusyon nina Kaylee Goncalves, Madison Mogen, Ethan Chapin at Xana Kernodle, hindi lang sa kanilang university, kundi pati na rin sa komunidad. Sa huling update, inilabas nito lamang September 2024 ng State Supreme Court ang paglipat ng venue mula Latah County kung saan nangyari ang insidente sa Ada County na 300 miles lang ang layo.
The trial for the man accused of killing four University of Idaho students is being moved to Ada County. Court documents signed by an Idaho Supreme Court justice today show the trial of that man, Bryankohberger, which is set for next summer, will now be in Boise in an Ada County courtroom. Kohberger will be moved to Ada County ahead of the trial.
Inassign din si District Judge Steven Hippler bilang bagong judge na siyang hahawak ng kaso. Masaya naman ang naiwang pamilya ng mga biktima nang ilabas ang desisyon na mananatili pa rin sa Idaho ang gaganaping paglilitis. Sa inilabas na statement ng isa sa mga magulang, sinabi niya na hindi makakaapekto ang paglipat ng venue sa totoong nangyari noong gabi ng November 13. Naniniwala sila na lalabas pa din ang katotohanan at makakamit ng kanilang mga anak ang hustisyang nararapat para sa kanila.